Hello guys, welcome to my channel. Ayan po ang ano, ah, starting line mga idol. Ayan oh. Ah, kasalukuyang ano, ah, bukas pa ho siguro ah, ilalagay yung mga tarpaulin upang sa ganon eh ano ma ano maiayos na po itong kwan, ah, racetrack po dito po sa Lapaz mga idol. Kaya ayan, ah, kinunan po natin ang racetrack para sa ganon eh makita nyo naman. Kaya invited po ang lahat na pumunta po dito po sa ah, magaganap na ano na karera mga idol ng mga ah, motocross, yung mga expert mga idol. Ah, darating po sila ano, ah, ang alam ko lang po kasi yung mga sikat, kaya yung iba pasensya na po kung hindi ko ho kayo ma-mention. Kaya yung mga talagang ah, kilala ko lang na dalawang personalidad na talagang tumatak na po sa ating isipan na naglaro din po noon sa ah, racetrack na ito mga idol. Kasi ano na po to, hindi lang ho ito ang ah, ah, motocross na naganap po dito sa area na ito mga idol. Kaya nangyari na po ito noon. Ah, dito po noon na nag-ano si si Terence Napat at saka si Bornok Mangosong mga idol. Dito sila naglaro noon mga kaibigan. Ayan po ang mga kon ng mga racetrack. Ang lawak mga idol. Ah, ito po ay ano, ah, two point eight ah, kilometer lawak ng racetrack na ito. Ayan oh. Yan mga idol. Kita nyo naman hanggang doon sa dulo. Yun po ang pinakamataas sa dulo mga idol. Ayun ang pinakamataas na ah, ano, jumpingan po nila. Ayan. Kaya makikita nyo ngayon ang lawak ng ano, tatakbuhan ng mga nag magmo-motocross. Talagang finish na po. Ah, tapos na ang ah, palaruan mga kaibigan pagdating po ng twenty-five at saka twenty-six. Ah, ready na po mga kaibigan. Ayan oh. Oh, lawak mga kaibigan. Sigurado mapupuno po ito ng ah, mga mga tao pagdating po ng ano twenty-five at saka twenty-six. Kaya abangan nyo mga idol ang ano motocross dito pas. Kaya inaanyayahan po natin ang ating mga ano malapit po sa Abra o taga Abra na pumunta dito po sa magaganap na motocross dito po sa Lapaz, uh, Abra mga kaibigan. Hanggang sa muli, ito po muli si Mang Boy. Ito po siguro yung finish line. Ito po yung finish line mga idol. Ito ang finish line po nila. Doon po ang starting. Ayan. Yan guys, yan po ang starting nila. Yan, hanggang doon. Paikot po doon sa nakita nyo kanina sa video natin. Ayan, ito ang finish line naman. Kaya ayan, hanggang sa muli. Paalam po, salamat po sa inyong uh, panonood sa ating munting channel. Ito po muli si Mang Boy. Magandang araw mga kaibigan.